Ang mga aabangan sa Rayos Diaries.
Hala, alis na sila. Bye-bye, ingat! Bye-bye! Ingat kayo! Good morning! Tayo na, nandiyan na yung eroplano. Ayun na, oh, bumubusina na. Eileen's House of Pasalubong. Meron akong kinuha, guys, kasi gusto ko talaga siyang tikman. Yung, so, iba't ibang flavor to. So, walang kaalam-alam si Colleen tsaka si Sky. Gusto namin talagang makiligin ba sila.
Skyler Pia Lauren Rayos, bronze in karate, gold in karate. From your P R four five six.
Yay!
Two, three, go.
Oh my gosh! Ano yan? Kailan?
Wow!
Tapos yung
He washes over me with light, serenity, a holy peace. He shows his love is free and wide. He is the master of my life. He washes over me with light, serenity, a holy peace. He shows his love.
Guys, this is my last mass dito sa General Santos. So, alam nyo, nagpapasalamat ako kanina in my prayers kasi binigyan ako ni Lord ng pagkakataon makapagsimba dito araw-araw. Binigyan niya ako ng magandang, um, lugar na mapuntahan yung simbahan kasi ang lapit lang niya dun sa bahay namin. Mga ano lang siya, um, seven minutes away. Lalo na pag madaling araw, <laughs> wala pang masyado sasakyan. Ang bilis ko lang nakakapunta dito. So, talaga ipinagpapasalamat ko yun kasi binigyan niya ako ng ano, convenient way to celebrate Mass every day. Yun lang, alas singko y media siya ng umaga. Pero dito kasi guys, sa General Santos, particularly dito sa lugar namin, hindi ko lang alam ha kung ganun din sa ibang area dito. Alas singko pa lang nagsa-start na ang sunset. Ay, sunset. Ano ba yun? Sunrise yon. Alas singko pa lang nagsa-start na ang sunrise. Kaya pagdating ng five thirty, maliwanag na maliwanag na. Kasi ganito na itsura niya, yung liwanag niya. So, marami din nagsisimba. And Also, I was able to meet some sisters din dito sa area na nagsisimba dito sa Saint Peter's and Paul Parish. Taga, ano sila, taga um, Notre Dame Siena College. Kung tama yung pagkaka-remember ko ha, dito kasi may school daw sila dito. Tapos yung school nila sa Manila is yun nga yung Siena College. There are Dominican sisters. I was able to, ano, um, talk to them the other day. Tas natutuwa nga daw sila. Bago daw yung face ko dito kasi syempre sabi nila araw-araw nagmamas, kilala mo na halos yung mga nandoon sa simbahan. Kaya daw nagtataka sila kung ano, may bago daw mukha, which is ako nga, taga dito daw ba ako o bagong lipat daw ba ako. <laughs> Ang sinabi ko, dayo lang ako dito dahil nga doon sa Batang Pinoy, mag-aalas siyete pa lang, six thirty-five pa lang. Balik na tayo sa bahay. Siguro magnanap muna ako ng mga two hours kasi, o depende. <laughs> Depende sa excitement ng mga kasama ko. Flight na rin kasi namin mamaya. So, meron akong gustong puntahan dito sa area na to, sa National Highway. Which is ito, itong avenue, itong highway na to na, uh, binabagtas natin. Meron tindahan dito ng mga pasalubong. Yan. Nag-o-open daw yon ng seven A M. Eh, konting oras na lang naman, o konting minuto na lang naman, mag-o-open na yon. Kaya baka dumiretso na tayo. Tapos mamaya na lang siguro mag-nap. Nakaayos na rin naman yung mga gamit namin. Pati sila Mariel, inayos na nila kagabi. So, konting, ano na lang, konting kalkal na lang mamaya para ipasok yung mga pinamili. And then, pag after makapag-ayos, maliligo na yung mga pinaghubaran. Ano pa ba? Mga balita. Sila kuya nakaalis na nung twenty-seven. Tama ba? O, twenty-seven. Al-, ali-, umalis na sila. Tapos, ano ba? Si Ate Jean, dumating na sa bahay. So, ano, um, ayun, si Ate Jean from U S, dumating na dito sa Pilipinas kasi meron silang concert. So, I believe marami din kaganapan si Jet dun sa bahay. Hindi ko lang sure kung nag-vlog siya. But anyway, ayun guys. Update ko na lang kayo later. Balik na tayo sa bahay. Hala, alis na sila. Bye-bye. Ingat! Dami nilang dala, oh. <laughs> Ingat kayo! Ha? Sino? Yung iba? Ay, hindi. Baka doon sa kabilang street. Ingat kayo! See you in Manila! Bye-bye! Oh, ang aga nilang umalis. Flight na nila. Actually, kami na lang. Nila Maria lang matitira sa bahay. Ayan. Yung last batch is kami na aalis sa bahay alas dos. Oy, ba't ganun? <laughs> Bye-bye! Ingat kayo! Ashton! O, sila na lang? Dalawa?
Hmm. O, itsura nila.
Nakita ko, nakasalubong ko. Parang ano, naglayas ng bahay eh. Nag-alsa balutan, literal na balutan sa taas ng tricycle eh. Ay, bye.
Just then.
Good morning.
Fresh na!
Hindi nga fresh eh. Hugas ako ng plato. Ligpit ko yung mga kalat. Naman naman nakakahiya sa, may ano dito? Sabi, sabihin, balahura yung tumira dito.
Gumamit.
Oo. Isip ko na paano naman nakakahiya.
<laughs>
Konti para hindi masyadong ano yung kalat natin.
Grabe kayo, sensei nyo pa naglinis. <laughs>
Ay, nakakahiya namang iwanan natin itong ano.
Ang bait naman, maganda na, masipag pa. Sexy-sexy pa.
Ah, syempre.
<laughs>
Tumatayo pa.
Yung panty! Anak ko na nga yung panty ko eh. Uy, uwi na ako, be. Gusto ko na magpalit eh.
Gusto niya na maligo.
Oo.
<laughs> Hindi kasi dito natutulog si Sensei. Meron silang ano, hotel ng mga ibang referee, officiating kasi, offi- part kasi ng officiating committee si Sensei namin. So, ano, sinundo ko siya kahapon kasi nga nag-bonding na siya dito sa amin last night na kasi. Dito na siya natulog. Wala siyang kadala-dala kahit ano. <laughs> Sabi niya yung panty daw niya tatayo na. Ay nako, anyway guys. Si, aba, o, oh, diba? Ang anak ko ay tulog na tulog pa. Good morning, ma. Ready na po kayo? <laughs> Mag magliligo na. Inday. Good morning, Inday. Inday. Good morning, mahal. Ay, sus naman. Tingin nga ng smile. Good morning. Ganda naman. Ang ganda naman ng smile niyan. Ano oras ka natulog? Bangag na bangag ka pa. Good morning. Tayo na. Nandiyan na eroplano. Ayun na, oh. Bumubusina na.
Just then.
Ah, mabibili lang kami. Gusto mo ng pastillas? Yung parang mga small cubes made of milk.
Yes, yes, yes.
Mm, okay.
Mami, may pagkain ba?
O, yun lang. Wala na. Sige, mag, ano, take out kami. Breakfast. Siguro mga an hour lang. Dito lang yun eh. Malapit lang dito. Okay. Nood lang muna kayo dyan. Okay. eight, eight thirty na yata. Hindi. eight twenty-five, guys. Halika na, punta na tayo doon sa bilihan. Gusto ko talaga yung pastillas. Ang sarap. Sana meron dun ng brand na gusto namin. Mami Els. Kunin mo, Say. Kunin mo na lahat ng kukunin mo dyan.
Oo, konti lang yung kaya ko lang dito ubusin.
Say, pati yung ref, kunin mo na din.
Pwede ba?
Pwede naman. Yung washing machine, kunin mo na din.
Ay, yung washing machine, yung washing machine.
Ayan. Okay, dito na tayo guys. Along highway lang siya. Actually, malapit lang siya sa S M. Yan, yung Eleen's House of Pasalubong daw. Ito talaga yung maraming nagsuggest. Kahit magtingin ka sa Google. Sila yung maraming recommendations. So, ang dami din pala nila mga options dito. Pero medyo may kamahalan na rin naman. Naghahanap sana kami yung mga one hundred, ganun eh. O may mga tatlo isang daan. So ito, yung butcheron nila, ganyan. one, two ninety ito. Meron akong kinuha guys kasi gusto ko talaga siyang tikman. Yung ready to eat pusit chicharon. This one is two hundred seventy, o diba? Mahal na siya. Yan, kumuha ako niyan. Ito na, mga laman. Tapos, ito, pinaka-signature nila, yung tuna chicharon. So, iba't ibang flavor to. Ang dami nilang mga flavor. Salt and vinegar. Ang kinuha ko is, ito, curry. Kumuha ako ng curry at saka yung hot and spicy. Oh, one hundred something to eh, one hundred thirty-five. Meron din silang salted egg.
Mariel, ito pala oh, Mariel.
Ayan na.
Ito pala
Feeling ko papalitan ko yung curry. <laughs> Hindi siya masyadong effect.
Oh, hindi siya masyadong.
Yung hot, yung hot and spicy.
Salted egg.
Kumuha ng salted egg.
Kumuha ko nito.
Teka nga, ibabalik ko tong curry. Parang gusto ko tong garlic. Malasa naman. Ay, sorry po. Malasa naman yung curry, pero hindi siya effect. Ikot pa tayo, guys. Eh, meron din dito yung Rice Krispies. Pero ibang klase yung ano nila, Rice Krispies Rice Fritters ang tawag. Oh. Meron siyang coating. one twenty-five to. Tapos meron din naman plain, one hundred ten. Ito kumuha ako, tsaka isa nung may flavor. Nakakatuwa eh, rice pero pahaba-haba. Para siyang noodles. <laughs> Baka magustuhan ni Cloudy. Meron din ditong kangkong chips. Mga iba't ibang flavor. Almost two hundred pesos ang isang pack. Ayan. May cheese. Cheese flavor, salt and vinegar, browas, one thirty. Pang ano, tiramisu. Sarap. Ito yung mga, guys, pastillas. Wala nung hinahanap namin yung gusto namin. Meron din. Ito, almost two hundred. one ninety-five. Ganyan kadami. Gumawa ako ng ganito. Polvoron Barquillos. Hindi ko lang alam magkano yan. <laughs> Walang presyo. Kumuha na lang ako. one hundred ninety-five to. Tableya nila. one hundred fifty grams lang, guys. Baka <laughs> dalawang lutuan lang ng ano, champurado. Tama talaga yung nag-shopping dito eh. Oh, ang dami.
Ang dami kong apo kasi.
<laughs> Sa dami ng apo.
Sa dami ng apo eh, ano eh.
Daming pasalubong.
Wala.
Ampunin nyo na lang din ako, ma. <laughs> Ayan, pinick up namin yung mga bata kasi may nadaanan kami Mang Inasal. Original na usapan, ite-take out lang. Kaya lang, since only rice nga, sabi ko kunin na lang natin yung mga bata para mas makakain ng ano, maayos. Upo na, dali. Doon sa malaki. Doon oh, sa maliwanag. Yan. Uwi na. Madagdagan lang ng pasalubong, eh, no? Hinand carry mo yung pasalubong?
Yes.
Sa akin, na-extend yung dalawang maleta. Hindi ko mawari <laughs> bakit. Pag-aalis ang ayos ng pagkakabalot, ang ayos ng pagkakatiklop. Pag-uuwi, warde-warde na. Na-extend na yung dalawang maleta namin. Umaraw na ulit. Buti na lang, umuulan pa naman kanina. Paglabas namin ng Mang Inasal, umambon. Kaya sabi ko lang, paano kaya yun? So, maraming salamat, Gensan. <laughs> Nata- natutuwa talaga ako doon sa guard.
Oh, <laughs> ngumiti muna siya.
Pinagtanongan natin. <laughs> Ngumiti muna siya bago sumagot eh. May pag-post pa. Ngiti, tas tsaka siya sagot. <laughs> Pero di niya,
Hindi pwede, kaya ngumiti muna siya.
hindi niya maibigay eh. Parang feeling ko nga, di ko lang na sabi niya, dito na lang po. Kaya lang, ano. <laughs> Ay, may tumatawag sis, Natalia.
Magiging peace control lang, pina, pinagpark na pala.
A few moments later.
Kuya, sinundo niya kami kasi meron siyang pick up. So, siya na maghahatid sa amin sa airport kasi binalik ko na rin naman yung sasakyan sa kanya isa dahil hindi kami kasya doon. Bye, house! So, yan guys. Ito yung ano namin, tinuluyan, Purisima Residence. Maraming salamat, kuya. Unang, ano, nag-asikaso sa amin dito sa Gensan. Paparent siya ng car, guys. Panoorin niyo yung previous vlog ko. Pag pupunta kayo dito, kontakin niyo siya. Oh, kahit di kayo mag-rent ng car, pasundo kayo sa airport, magpahatid kayo. Okay? Salamat!
One hour later.
Uh, hello, kuya! From, ano sila, Gensan. Binati niya yung mga bata, nakakatuwa. Pinasuot kasi namin yung medal nila. Mm. Colleen Gold.
Mm, thank you po.
Mm. Tapos lahat ng mga nakakasalubong nila, binabati sila. O, diba? Ang sarap sa pakiramdam. Meron din daw po yung kita yung mountain Matutum. Ano yun? Oo. Sayang ko, wala lang talaga kaming time. Opo, sa sunod. Mm-mm. Salamat! <laughs> Oo nga eh. Pag mag, pag magka-venue ulit dito. <laughs>
Four five six bound for Manila.
Boarding na kami. Let's go. Na, nasa loob na kami ng plane, guys. Hi, Ma! <laughs> Okay na, ang aga, no? Sky! Guys, anong pangalan mo? Joanne. Ayan, lumapit ako kay Miss Joanne, F A siya dito sa P A L. Tapos nagtanong ako kung pwedeng, ano, kung pwedeng magpa-greeting lang doon sa mga bata. Surprise kasi namin. Tapos pumayag siya ito. Maraming salamat. Kailan siya sasabihin, ma'am, para i-video ko? Salamat. Ay, nakakatuwa. Ang bait nito. So, walang kaalam-alam si Colleen tsaka si Sky. Siyempre, no, pinaghirapan yun ng mga bata. Gusto namin talagang makiligin ba sila. Yun, yun yung aim ko. Gusto ko kiligin sila.
Ladies and gentlemen, as of the moment, it Ladies and gentlemen, we would like to acknowledge some of our Batang Pinoy medalists. Skyler Pia Lauren Rayos, bronze in karate. Colleen Riel Alfacora, gold in karate. From your P R four five six crew, congratulations and keep on making us all proud.
Congratulations, love! Hmm? Yay! Si Kuya din eh, medalist eh. Congrats! Mm. <laughs> Anong sports niyo?
Wrestling.
Ha?
Wrestling.
Oh! Oh! Sila Kuya wrestling. <laughs> Yay! Congratulations, guys!
Two hours later.
Doon, sa harap, sa harap, sa harap.
Ano yan?
Para sa kanya lang to, hindi to pwede kay Mami, hindi to pwede kay Cloudy, para kay Daddy lang to.
Ano yan? Wow! Wow naman, ate! Grabe, ang bigat pala nito, no?
Ganda, no?
Mm-mm. Wow! Tingin nga ulit.
Yeah.
Ganda naman, ate.
Nagulat nga si C J P kasi pang ano.
Siya unang nag-medal sa team nila eh.
Oo. One, two, three, go.
Wala eh.
Pasok.
Oh my gosh! Ano to?
Toilet mo, tsaka pupupo.
Apa. Pwede ko yung lagyan ng mga ano ko pag
Mga files mo, oh.
Ayan na naman si Kiyo.
sa karate, yung mga ano achievements ko.
This will be your outfit for Japan.
Ha?
Ano yan? Magsiski tayo sa Japan?
Mm-mm.
Kailan?
Mm, basta.
Ape!
Winter.
Pawak papawak.
Winter.
Birthday! Japan tayo po. Ay ano? January or
January ata. Tingnan natin.
What's it there?
Cloud, tingin nga nito, dali!
Suot mo na.
Pantay yung pagkalagay ni
Mm nga, pantay nga. Ang galing eh. Wow! Uy, sakto!
Saktong-sakto.
Wow! Oh! Tingnan mo ate.
<laughs> Dito.
Pang rapper ah. Ikaw nga, sukat mo anak sa'yo.
Yeah.
Bagay nga to sa'yo ah.
Wag.
See.
Sira yan.
Ah, dalawa siya pang ano, double siya, love.
Help, Mom.
Ha?
Hello, Tara.
Dalawa siya, oh.
Baliktaran?
Pwede mo siyang tanggalin, pwede mo siyang ilagay.
Ah, okay. Ah, lining yung parang ano,
Lining yung is. Oo, pang...
Mom, help, help.
pinaka-lining yung isa.
Ang ganda nung pants mo, Sky. Tingin. Wow!
Kapal, grabe.
Pang winter ka na talaga, be. Ah?
Wow, ganda.
Wow, pan Japan na tayo, be nga. Uy, meron ka pang hat.
Hat? Ay, wow.
Oh my, this is nice.
What?
Ha?
Walang gunting? May gunting?
Meron.
Ang ganda nito, Sky. You want to look like this? Ah.
Dali, dali. Baka ko nakain ng phone.
Wait, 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 wait. Dahil ta, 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 ta. Eh, teka lang. Ito na nga. Hindi makaantay. Wow!
Tapos yung panloob ko, Batang Pinoy.
Dito, dito, dito. Wow! Uy, sakto sa'yo, be, ah. Ganda sa'yo, Sky. Pakita natin kay tita.
Bagay sa'yo, Sky. Sakto.
Hmm.
Perfect.